Hi guys, good morning. Uh, so pupuntahan ko mga idol yung aking mga tanim, bibisitahin ko lang kasi kagabi napakalakas ang ulan. At saka mga idol, may kasamang kaunting hangin. Yan. Tara mga idol, titingnan natin mga idol. Ay sa wakas okay lang naman. Di naman sila katumba. Yan mga idol oh. Yan oh. Tataas na. Kasi kagabi napakalakas ng ulan, medyo may hangin-hangin ng konti. Inisip ko baka magsibagsakan, wala na. Sayang yung hindi makakalaman ito pag natumba. Yan. Pwede na ito mga idol kuha na ng ano, mga gugulayin. Yan. Pwede na yan mga idol. Yan mga idol oh. Tataas na mga idol. Yan. Yung dito mga idol, lagpas tao na to. Tataas nito, lagpas pa sa akin eh. Yung mga idol oh. Yan oh. Buti yung sili, di na ano, tumba. Dito kasi sa Bicol mga idol, yung sili, kapag bumabagyo, tinutukuran yung ano niyan, yung pinaka puno niya. What? Di bali yung bahay ditukuran, pasa yung sili, tukuran. Yan oh. Hanggang dito lang muna guys ang aking video. Thank you for watching mga idol.